Good morning, mga kabrad. Ayan. Ariyahan time na naman, mga kabrader. Dito silang ito ni Kapader at batakan time na naman. Bantay-bantay, mga kabrader. Okay. Okay. Zero, mga kabrad. Tanggal. Natin, mga kabrader. Alright, video nyo. Tuloy-tuloy, mga kabrad. Parang malaki, mga kabrader. Hello. Uy. Ayos, mga kabrad.
Dalawa, sir.
Uy. Okay. Uy. Laki, mga kabrad. Oh. Tamaan natin. Uy. Ayos. Laki. Isa. Pa, kabrad. Ayos, meron pa, mga kabrader.
Atas mo muna isda.
Ah, pala. Tubig. Tingin. Lawin.
Hawak sa ulo.
Ang arya, babatakin ko muna.
At yun mga kabrad, nandito na tayo sa tabi. Hindi na tayo nakapag-video doon kasi sa laot at medyo lagot-lagot yung kitang natin na mahirapan, matatagalan tayo kapag nag-video pa tayo. So ito yung naging resulta natin paglaot mga kabrad. Ito din! Yan. Hanggang sa kiluhan mga kabrad, eh, ating bibidyohan para inyo makita. Marami sana, kaso dami rin sira mga kabrad. Ayun, may dalawa tayo malaki yung kanina na video natin. Yan, mamaya, hintay-hintay lang at doon naman tayo sa kiluhan mga kabrader.
Ito'y bayan. Ayun kay Dennis, hiramin na kayo ni Dennis.
Yo, kay Dennis.
Hiram muna kayo ni Dennis. Nasaan na ba ang mga katulong ko, Dennis?
Ang ulputang malalim.
Nasaan na si Waka na si Toto?
Kasi na, maniwala ni Bert taga daw, nagtatay bahay. Kagabi.
Hindi mo ito.
Sira.
Hey.
Yan na.
Tracy.
Oh, Jess Media, ha?